Tofu, kimchi, gulay lang na nilagyan ng kunting beef. Dessert ko, custard pudding, ay, pudding <laughs> na pudding. Ayan. So, ito yung pinaka the best kong sarap, sarap to. 'Di ba? Ito lang yung dinner ko, guys. Dahil ako'y napagod. Kain tayo. Kain tayo, ah. Pa. Diba? I-ano natin. Ito yung pinakagusto kong gulay. Tapos, puro gulay. Si kimchi, kimchi, kimchi. Tsaka tofu. Ito lang yung dinner. Ito. Let's eat. Sige na, kakain na mi. Thanks for watching. Bye!